Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So matagal-tagal po tayo hindi nakagawa ng content, no, ng vlogs. Kasi napaka-busy natin sa ating trabaho.
Kaya mga hablot-hablot yan, vlogs-vlogs na pala yan.
So ngayon, pa-uwi na kami galing sa trabaho. Nandito ako ngayon kasalukuyan sa gilid ng kalsada, no, papuntang EDSA, kung saan maraming mandurukot dito.
Vlogs yan, yan.
Kaya yung kasama ko nagsasalita kanina, baka nagba-vlogs-vlogs na daw ako dito, maya-maya dudukutin yung cellphone ko. Kawawa naman ako pag nadukot ito. Alam nyo ba? So, ayan po. Pag pumapasok po kami sa trabaho, guys, nagtitipid kami kasi hindi ganun kalaki ang aming sahod bilang isang janitress, no?
Hindi ganun kalaki, kulang pambayad ng utang.
Kaya sa gabi, sa hapon, pag uwian namin, nilalakad namin kasi sayang din naman ang ipamasahe, pambili pa namin ng breakfast para bukas. Sa Lunes, linggo kasi bukas. So, iyan po sila mga kasama ko habang naglalakad sa kalsada. Yan. At pinapanalangin na rin namin na balang araw, makakabayad kami ng mga utang namin at magkakapira kami, no?
Pinapanalangin na rin makatisod ang 50,000.
Tsaka maganda na rin itong naglalakad-lakad, guys, para exercise na rin sa katawan. Ayan, pinapawisan tayo ng bongga kasi sobrang init.
Ay, yung pala purpose kaya lalakad-lakad to.
So, ayan po. So, doon kayo papuntang EDSA.
Makatisod.
Doon kasi ako nangungupahan banda, no? Bakit nakaharang itong aking cellphone palawit? Ayan. Sa sobrang init, guys, hindi na tayo pumuputi, no? Lalo tayong nagmumurina. Hindi pala murina. Ayan.
Baka naman Black Beauty. <laughs>
So, uwian na namin kasi galing ng trabaho. So, salamat Lord sa maghapon. Nakasurvive na naman tayo. Pero ang iniisip lang po namin ngayon, guys, paano kayo makasurvive sa aming mga bayarin, sa aming mga gastusin. Naku, lalong-lalo na magkakalis pa yung mga anak ko. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha. Marami akong nilapitan na utangan, pero tinatanggihan ako kasi wala naman akong sapat na pambayad sa kanila. Ay, naku. Kailan kaya umikot ang mundo na darating ang araw ay aasinso din tayo katulad ni Diwata, di ba?
Magpapasilitin tayo.
Oh. So, nandito tayo ngayon sa 5-star terminal, bus terminal.
Gusto mo mag-MRES tayo.
Ayan o.
Uy, sumakay naman tayo. MRES na lang tayo.
So, ayan.
Para
So, hanggang dito na lang po muna tayo, guys. Kasi baka nga mahablot yung cellphone natin. So, ito po ngayon ang update ng aking buhay.
ito.
Pasensya na po kayo. Hindi po ako makagawa ng vlogs masyado. Kasi minsan tinatamad na ako mag-edit, mag-video. No? Kasi minsan stress na yung utak natin, stress na yung ating katawan. So, that's all for today, guys. God bless everyone. So, ito po yung 5-star terminal. Bye-bye.
Bye!